Mayroon tayong bagong repair na wash machine. Double tub, twin tub. Sira itong washing niya, umiikot siya. Kailang sobrang lagutok niya, lumalagotok, maingay. Tapos hindi mo na siya, tumitigil na pag hindi na umiikot pag masyadong marami na yung laman. Tapos lumalagotok ito. Ito yung kanya, yung gearbox niya. Ito yung number one na suspect pag ganun yung sakit ng washing machine, yung lumalagotok siya. Gumaganon siya. Kaya ito, kailangan palitan na ito. Tingnan natin kung marirepair. Kung hindi na, papalitan ito bago. Palitan ng bago yan. Ito yung gearbox niya. Yan, lumalagotok na. So, bubuksan ko ito. Kung hindi na ma-repair, papalitan na natin itong buo, ng bago. Dito sa amin, ito mga 400. Ito. 400 to 450.
Pumapasok na rin yung tubig dito sa loob. Oh. Sobrang kwan na ito. Palitan na lang natin na buo. Tapos ito, oh. Ito yung center gear niya, pudpud na rin. Sobrang pudpud. Sobrang pudpud na rin. Oh. Sobrang pudpud na. Yung sa gitna. Yung doon. Yung dito, pudpud na rin. Kaya lumalagotok na. Palitan na lang ng kwan, buo ito. Hindi na pwedeng i-remedyo. Kasi marami nang papalitan. Pumapasok na ang tubig dito sa loob. Ibig sabihin, papalitan pa natin ito. Itong water seal niya ito. May rubber dito. Pinaka water seal niya. O kaya linagyan na nila ng pan ito. Yung dating nag-repair. Yung dating nag-repair, linagyan na nila ng pan dito. Yan. Para hindi pumasok yung tubig dito. Kaya marami nang sira. Kaya palitan na lang buo lahat. Buo na lang. Ito na lang yung ipalit natin. Dito. Ito yung nasira. I-transfer ko na lang. Transfer na lang itong kanya pulley. Ito. Transfer ko na lang itong pulley niya doon. Ito.
Para parehas sila ng size. Ito, pag exchange ko na lang sila. Tapos ito ang gamitin ko. Yung kwan niya.